Pwede po ba palitan ko muna siya ng tubig bago ko ipagpag? At kailan ko po siya palitan ng tubig po? Salamat po, boss. Ayun guys, so for today's video, ito sasagutin lang natin yung katanungan ni sir. Tamang-tama at meron akong hinandang aquarium para dun sa paglilipatan natin ng berried female natin. So yun guys, eto no. Bali yung aquarium na paglilipatan ko ng berried natin. So sa ngayon wala pa tong laman. Kakalinis ko lang na ito. Ayan, kung napansin nyo, napakalinis itong tubig na to guys. So bagong linis at uh, bagong prepare ng aquarium. Wala siyang filtration kung napapansin nyo. Ayan, so uh, air pump lang yung gamit natin dito. Dalawang uh, air stone. Bali yun lang yung ginagamit natin dito guys. So ang suggest ko tuwing maglilipat kayo ng mga berried female nyo, dapat uh, mag maglagay na kayo, mag-stock na kayo ng bagong tubig. Kasi guys, sobrang dumi niyan pagka pinaabot ng isang buwan. So one month kasi tayo bago maglipat ng mga kraylings. Doon sa uh, previous video natin, kung napanood mo sir, uh, naglipat ako ng mga kraylings natin. Eto. Ayan, so sobrang daming kraylings ng galing dito sa tank, sa tank na to, itong aquarium na to. So dito natin kinukuha yung mga pinapagpag natin. So after one month, gano'n na kadumi yun. Nakita nyo naman kung gaano kadumi after one month. So kaya yan ang ginagawa natin, pre-prepare natin yung aquarium na paglalagyan nila. So ito, tama-tama, maglilipat kasi ako ngayon ng berried ko na isa na pagpagin na rin para sure ball na ma-adapt nila yung water parameters ng tubig na to. So yun guys, ina-acclimate pa rin natin yan kapag kaganyan. Pero since gabi naman, uh, konting acclimation lang yung gagawin natin. Papakita ko sa inyo. So yun guys, ito yung isang berried female natin. Ayan. So kung napapansin nyo, hindi na nakatiklop yung buntot niya masyado. Ibig sabihin niyan, aabutin na lang to ng mga one week or ayan, less than a week. Pwede na to guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. So one week or two weeks na lang to guys yung mga ganito. Ayan, hindi ko na bilangan kasi ng ano, pero kabisado naman na natin to. So pag ganitong status guys, kailangan ma-acclimate na natin yan kung saan natin siya palalakihin o yung mga kraylings niya saan natin palalakihin. Kailangan guys bago yung tubig natin kasi ayun, dudumi, dudumi talaga yung mga yan. Kaya kasi puro P O two lang pinapakain natin, P O one, P O two. So talagang dudumi yung mga yan. Kaya itong mga ganito guys, bago itong mag-lay ng o ma-hatch yung mga kraylings niya, kailangan na Nailipat na natin sa tamang container o tamang aquarium, tamang paglalagyan para doon na natin pawalakihin yung mga kraylings niya ng isang buwan. So imagine niyo guys, isang buwan walang ano yun, walang linis-linis yun. Uh, nagpapalit lang tayo ng tubig kahit papano, pero kung lilinisin talaga, hindi talaga natin siya lilinisin. Ayan, kaya ayun. Dapat malinis na malinis talaga yung tubig natin na paglilipatan sa kanila. Ayan, so acclimate lang natin to guys para safe na safe siya ron. So paano nga ba tayo mag-acclimate? So yan. Babad lang natin siya dyan. Tapos, syempre guys, lalagyan natin yan ng tubig na galing din sa paglalagyan natin ng aquarium. So kung saan yung aquarium nyo siya ilalagay, dun nyo rin kukuhain yung tubig kagaya na ito. Kaya sa pag-acclimate na ito, ito ah, ah, huwag nyo munang ilulubog yung buong katawan ng cray crayfish natin. Ayan, yung berried natin. So hindi dapat nilulubog yung buong katawan niya guys. So dahan-dahan lang. So hanggang siguro at least mga ten minutes, ten to fifteen minutes ako pagka mga berried eh. Ayan, so dahan-dahan lang ako guys. Ino-observe ko muna yan kung magiging goods yung mga itlog niya, kung hindi niya papagpagin. Ayan. So so far okay naman. Kasi pagka ganyan guys, kapag na water shock sila, minsan nala, pinapagpag nila yung mga itlog. Ayan, so balikan natin to after fifteen minutes. So yun guys, after fifteen minutes, so eto, nakalubog na yung crayfish natin. As in, soak in water na siya talaga. At mukha namang adapted niya na yung water parameters nitong aquarium niya, kaya papakawalan natin to guys. Ayan. So kung napapansin nyo guys, napaka linis ng tubig na to. So bagong palit kasi talaga to. Hinanda natin yan para dito sa berried crayfish natin. Ayan. So yan guys, ganito lang. So ito sir, dun sa tanong mo, ganito po yung ginagawa ko. Bago pa po ma-hatch ang kraylings natin o yung mga egg ng crayfish natin, bago pa yan ma-hatch, uh, nililipat ko na po yan sa paglalagyan niya ng aquarium kung saan natin siya ililipat. Para pag na-hatch na po siya, yung mga kraylings niya, safe na safe po kasi malinis pa yung tubig nila. Kasi pag nagpalit po kayo ng tubig sa mga kraylings, ayan po, pwedeng ma-water shock o manibago, mamamatay po yung mga kraylings natin. Kaya hanggat maaari ako, uh, pinapalagpas ko muna ng mga one to two weeks bago ako mag-water change sa mga kraylings natin.
Ayan. So sa una, maninibago ho talaga yung mga crayfish na yan kapag uh, nililipat natin sa ganito. Ayan. So yun sir, sana nasagot ko yung katanungan nyo pagdating sa paglilipat at pag-acclimate ng mga berried crayfish natin o kung pwede bang palitan yung tubig nila bago ka maglipat. Ayan po. Ganyan po ginagawa natin. one hundred percent po ito na nagpalit po ako ng tubig. Ayan, kasi po galing siya sa ibang tank, nilagay ko siya dito. Nakita nyo naman kanina sa video, wala siyang, uh, walang laman tong tank na to, kundi yung mga hides lang ng para sa railings natin. So ayan, so na-acclimate ko na to. Kaya lalagyan na lang natin siya ng isang hides dyan para yun yung magiging bahay niya dyan. Kasi syempre maliliit, <laughs> hindi siya sanay sa mga ganyang butas. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Syempre kung bago ka pa lang sa channel natin, ayan, pakisubscribe nyo na po yung channel natin. Ipakiclick nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster. Or kung may katanungan po kayo, i-post nyo lang dyan, i-comment nyo lang po sa comment section natin. Sasagutin natin ng video yan hanggat maaari, hanggat makakaya natin. Ayan, bibidyohan natin para mas maipaliwanag ko po sa inyo ng mabuti kung ano yung mga uh, sinasagot ko doon sa inyong mga katanungan. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagtambay and happy crayfish farming po sa lahat.